Pinapunta kami ng client dito sa Kawit, Cavite, dito malapit sa Lancaster. Ayun, nandito na kami, boss. Hanggang ano oras ba kami mag-aantay dito, boss? Nakasama natin si ano, yung tropa natin. Boss, huwag mo naman kami pagantayin. Sayang oras namin, sayang ang booking namin. Huwag mo naman sana kaming gantuin. Nag-aantay kami sa iyo. Sayang yung mga lakad ko dapat na merong lakad dapat kami ngayon.
Eto, sa time na to, ay medyo aligaga na nga kami. Hindi na nga kami makapag-isip kung uuwi na ba kami or mag-aantay pa kami. Siyempre, kami mag-aantay pa rin kasi inaasahan namin dumating ang customer. Pero sana nga dumating. Siyempre sa bawat patak ng minuto o oras, ang daming nasasayang, ang daming pwedeng gawin. Ang dami pang pwedeng customer na mapuntahan. Dahil priority, priority namin siya, siyempre, siya ang uunahin namin. Dahil nagpabook siya, baka sabihin naman ng ibang customer, pag nagpabook, hindi namin iintindihin. Siyempre, kayo ang unang iintindihin namin kasi kayo ang nakabook kung anong araw kayo nagsabi. Mahirap naman kung di namin kayo pupuntahan, mapupulaan naman kami. Sana naman sa mga ganitong customer, sana naman, wag na, wag naman na mag-trip at wag naman manloko ng ibang tao. Nasasaktan din kami siyempre. Sasayang kami ng oras, araw, ng ang gastos ng gas. At marami pa dapat kami dapat gawin.
Ito po, pinuntahan na po namin yung address na nineteen eighty-six dito. Ito na yung bahay, oh. Ito na yung tinuturong bahay. Ito, napakalaki ng bahay. Yan. Pinuntahan na po namin kasi hinahanap, talagang hinahanap po namin, nakausap po namin yung katiwala rito. Eh wala raw po, wala raw pong lumalabas sa bahay. At wala rin po yung Sky Reyes. Hindi niya rin po kilala raw. Ayun nga, ah, hindi ko alam, sana sana maging maayos kayong kausap. Kasi na nga, huwag sana po kayong mga abala ng tao. Kasi siyempre dapat may mga gagawin dapat kami. Siyempre nakabook kayo, eh, priority namin kayo para ayusan at linisan yung sasakyan ninyo. Maging aral po to sa atin, sa mga magpapabook, sana po wag po sana tayong maging ano po, ah, maging manloloko po ng tao or nagtitrip po ng tao dahil may mga ginagawa rin po tayo sa buhay, may pamilya rin po tayong iniingatan. Ayun lang po, maraming salamat po. Yun, yung pangalawang days natin ngayon dito sa Kawit, Cavite na hindi tayo pinunta, ay hindi tayo sinipot ng client. Hindi rin tayo kinokontak, tawag tayo ng tawag, text tayo ng text, call tayo ng call, wala pa rin po talaga.
Di ano masasabi mo sa client natin?
Bad trip.
Bad trip, yung bad trip na siya oh. Ayan oh, nag-aantay na lang kami rito kasi ito yung bahay. Ayan yung bahay ng client. Malaki nga yung bahay kaso wala naman siya rito. Wala rin yung sasakyan na gagawin. Yung nandito ay katiwala lang. Anong gagawin natin, G? Uwi na naman tayo ng Luhan. Ayan. Uwi na naman kami ng Luhan. Ito na nga, uuwi na naman siguro tayo ng Luhan sa pangalawang araw natin dito sa ating client na si Sky. Yun. Pangalan niya Sky. Hindi lang ako magbabanggit ng apelyido. Pero yung kasi yung napangalan sa kanyang Facebook account. Pero shoutout sa iyo, Sky. Sana huwag mong gawin sa mga ano mo to, sa mga mga magsiservice sa iyo. At sana huwag bumalik sa ito. Yun lang. Maraming salamat. Peace out. Jpro Auto Works. Natatawagan natin yung client. Ayan, hindi pa rin nasagot si client, wala pa rin. Walang response. Ayan, siguro mahigit sampung beses natin tinatawagan sa cellphone, hindi pa siya sumasagot. Wala talaga. Text, tawag, chat. Sa page natin, chinachat natin siya. Uh, tinignan natin yung profile niya. Nakalagay doon sa profile niya, kagawad siya. Sky pangalan. Hindi na lang ako magbabanggit, pero wala talaga, hindi talaga sumasagot si client. Pass tayo sa client na ganito. Yun, sa pagkakataon na to, uh, uuwi na lang kami kasi syempre wala naman kaming mapapala rito kung mag-aantay kami ng matagal. Yun, syempre kasama natin si paring Benji. Yan. Nagantay din siya ng booking dalawang araw sana kami magkasama. Yun nga, wala kaming napala. Walang wala kaming napala dahil nasayang lang yung oras namin at pagod namin. Yun, syempre, sayang talaga, sayang yung araw.